Hi guys, good evening. Ganito lang naman guys, ang maghanap ng pera sa abroad. Pagod-pagod ka muna bago ka kakain. Ayan. O ano, laban pa?
Uwi na ako, guys.
<laughs> O ano, nakuhanan pa ng 1 kilo yung mga taba natin.
Laban pa.
<laughs>
Laban pa.
Ganito lang ang mag-abroad.
Kaya guys, uwi na.
<laughs> Kaya uwi na.
Uwi na para may pera.
<laughs> Ayan. Dami namin hugasin, no?
Wala palang pera pag uwi.
Sige lang, basta healthy. That's okay.
Sige na.
Yala, yala.
Anong oras na?
H. H. Grabe sila, guys. Inubos nila talaga yung tabola. Wala na. Kunti lang ngayon, gana. Ga? Huh. Kunti lang yan.
Huwag na patubig-tubig. Time is gold.
So, but, bahala maraming trabaho, guys.
Tulog na tayo.
Mamaya na yung hugasin. Basta kakain muna kami. <laughs>
Basta kain muna.
Basta mabusog lang kami ngayon. Wow, Jerjer. <laughs> Salata. Oops!
No, madanlog yung ano, Pepsi.
Madanlog. <laughs> Yan guys, ang daming foods.
Wag, hindi na kasi yan nag, ano.
Thank you, Lord.
Palitan mo ko. Ha? Palitan mo ko.
Busy-busyhan silang dalawa guys.
Bawal kasi yan pagbuksan mo muna.
Oh. <laughs> Ganito lang dito.
Wala pa man, bakit magpapa? Apat na tayo, kulang isa.
Ayan na yung pang isa. Yung ampon. So, let's eat guys.
Tara. Uy, iniwan mo yung saging, di ba?
Kahit pagod-pagurin nila tayo, basta maraming foods.
Di ba na?
We're alright.
Tara na.
Kain guys.
Ay, ito muna ako rin. Ay, meron din. Ano sinabi ko?
Tatay mo.
Nagsasaya sila. Ito na.
Para daw sa tatay mo. Seryoso yan sila guys. Gutom. Nahiya sila doon sa <laughs> mga tao guys. Sabi ko, isipin nyo na mga pinya lang yan sila. <laughs>